So ayan mga kalod, no. So bale itong battery na to ay luma na to siya, no. Lead acid po yan. Yan. So paano ba natin ma-maintain ng maayos yung battery natin, no? Humaba yung lifespan niya. So ganito yan mga kalod, no. Yung battery natin, kahit anong battery pa yan, no? Dapat hindi natin dinidrain masyado, no? Hindi natin dinidischarge masyado. So bawat battery meron siyang ano, limit na discharge or tinatawag na D O D, depth of discharge. So halimbawa itong battery na to, uh, ngayon na uh, itong battery ito ngayon ay lead acid po yan, no? So yung lead acid na battery ay fifty percent lang po yung ano niya, depth of discharge. fifty percent lang ang pwede natin makuha dyan, no? Kasi kung sobrahin pa natin ng fifty percent, dyan na po mag-uumpisa yung masisira yung battery natin mga kalod, no? So ganun din po sa ano, sa cellphone natin, no? Yung cellphone natin, yung battery ay lithium ion po yun. So sa lithium ion, yung depth of discharge niya ay nasa eighty percent, no? So halimbawa sa one hundred percent full charge, eighty percent lang po ang pwede natin makuha, no? Pwede natin ma-harvest. So kung sumobra tayo sa eighty percent, dyan na po mag-umpisa na madidegrade yung battery natin. May dalawa pa. Oh, bakit kaya ito? So, yan mga kalod, no? Natapos rin, no? Yan. So, ito yung dito na yung magiging ano siya, uh, main supply, no? Positive, negative. So, instead, ito ang gamitin, hindi na, no? Kasi medyo manipis. Hin-, manipis yung terminal niya. Hindi ito pwede sa ano, matataas na current na ano, madadaluyan ng current, hindi pwede ito. So, ito lang para sigurado. Yan, ginawa ko. D I Y. Yan.